Ito na, huli guys Sino ka huli? Ang kaleng Tingnan natin Ha? Taylor? Taylor ba? Saan mo nilagay? Way pa? Taylor. Bawal pa yan ma. Bawal. Uh. Taylor and it's not allowed. It's small. Hindi lang pising lang. Oh, sige tapon eh. Yan natin. Taylor yan ma. Malapad yan eh. Sarap sana yan oh. No? Mm, so bawal small. guys. Bawal maliit pa. Too small. Yeah, Three small. small. Okay. Should be 300. Ayan, yeah, pakawala natin guys. So. Ayan, nai-enter ma yung Manjura city guys. Try natin. Low tide to see. Ayan. Ito ngayon guys, yung bagong Manjura. Ma? Ha? Ay, high tide Ma? Hi Tide. Hi Tide, oh, mayan, may mga kwata yung hearing dito, ma. Ma. Don, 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 don. Don. Ayun guys, oh. Bago manjura. So cold, that's why no people. <laughs> wak <laughs> wala kaming kalaban guys dito kami lang sigurado na to uh, <coughs> hey. ma low tide ma low tide alin Nah, di sini, maka okay. Oke. Walang talim. Ayusin nyo, ha? You're right, Jan? Yes. <laughs> It's okay. <laughs> I, don't know. I used to use the head to wait. Oh, yeah, no. Ah. Oh, right Pangkibo kayo ba?

yung pang na ito, yung Ganun dyan. Lagyan mo ng pabigat pa. Hindi pa akong bagay. Isa pa, isang ikot pa. Akin na yan sa labin mo. Oh, di sa'yo <laughs> brim. No. and <laughs> <Okay. laughs> it eat it. <laughs> oh, <that's pretty> good. <laughs> Brim. Oh, brim. <laughs> bawal pa kasi maliit. Wala. <laughs> Kain ka agad o, oh. di ba? Eh, layo-layo mo kaya pa ng konti. <laughs> kaya bawal. balik so, yan guys nah, sudah ada ya guys nanti pusing kami, kahit nawalang whole eh, naik naka-smile pa <laughs> Ayan guys. Dito tayo sa Manjura. Ay, nagbabasketball pa doon. Oh. Ito yung night ano, view dito sa park ng Manjura. Nagbabike pa doon. Nagpapait-pait oh. ng kulay yan guys eh. Ayan o. Oh. Oh, diba? Ayan Ah, guys. Wala tayong huling guys nice na isda. Pero papasal ko na lang kayo dito. Ayun. Tingnan guys, ah, oh, may ikot diyan. Ikot tayo. Uh, nag-skateboard na guys, ah. Oh. So, ayan guys yung mga palaruan dito bago yan oh, ito ay uh, playground guys dito ito yung guys yung Nandura parko Kula Anga Kambay Playground Children Playing Ayan, oh, may mga kahoyan dyan guys ito yung magandang laruan dito. Hmm. Kaya wala lang ngayon guys. Gabi na, malamig pa. <laughs> Nag-fishing lang kami. Ayan guys, ang ganda niya. No? Aakit sila dyan. Aakit sila dyan. Oh. Malaki yan guys, mataas yan. Oh. Wala lang guys. Ito yung doyan-doyan naman. Oh. No? Baka ka pwedeng gayaan yan dyan sa Pilipinas. Oh. So. Yun, yung mga gumagalaw ganda to to guys oh. ganda sana kung may naglalaro ang guys oh parang siso may naiwan oh And, mga playground dito guys akat kayo dito akat na sa taas gabi nga lang guys kaya hindi siya makikita masyado ito may bakod ng mga kahoy. Kung sa Pilipinas, gatong na yan. Ayan o. Oh. Ray pa yan guys. Dito ang mga bata. Iniiwan dyan o. Oh. Maliliit. Di mawawala. Hmm. So ayan guys. Ang beauty ng Manjura. Oh. May sounds dun eh. Copyright na naman to. Ayan guys. Oh. Sa so, Manjura tayo. Oo. Oh. Nagliliwaliw. Ang iba na naman kulay ako. guys yan. oh, yan na yan. Yun. mataas yan guys. Playground. Ngayon yung bridge guys oh. May yun, ano. Uwi na kami. Wala na naman kami nahuhuli. na kami. Hu

Wala na ilaw. Hindi na siya may ilaw guys. kinatay na. eh na may ilaw pa yan, guys. So.